Sa volleyball naman, apat na setters mula sa Green and White program ang aarangkada sa semifinals ng 2025 PVL Reinforced Conference. Kung sino sila, alamin sa pag-abante ni Jonas Lavarias.
Naituon ang spotlight sa mga playmaker ng Premier Volleyball League nitong Lunes ng gabi matapos mapansin ng mga fans ang isang pattern sa Reinforced Conference semifinals. Lahat ng setters ng apat ng nalalabing koponan ay galing sa mga Green and White volleyball programs. Isang viral post sa X ang nagpakita ng mga larawan ng starting setters ng semifinalists na lahat ay produkto ng De La Salle University o De La Salle College of St. Benilde na umani ng libo-libong views at nagpasiklab ng masayang banatan sa hanay ng mga supporters. Tatlo sa mga setters ay nagmula sa De La Salle University Lady Spikers sa ilalim ni longtime head coach Ramil De Jesus, sina Akari Power Chargers Mars Alba, Petro Gazz Angels Juliana Tolentino at PLDT High Speed Hitter Kim Fajardo. Ang ikaapat ay si ZUS Coffee Thunderbelles Cloanne Mondoñedo ay produkto ng La Salle College of St. Benilde Lady Blazers program na pinangungunahan ni head coach Jerry Yee. Dahil lahat ng apat ay minsanan nang nagsuot ng green and white sa kanilang collegiate careers, mabilis na nagdiwang ang mga taga-suporta sa patuloy na dominasyon ng mga programa sa pagpaproduce ng elite floor generals. Nagbigay pa ng mas mataas na antas ng buzz ang post kung saan namangha ang mga fans sa paraan ng dalawang La Salle volleyball programs na naihubog ang semifinal race na ngayon sa pamamagitan ng apat na setters na nangunguna sa kanilang kupunan na tumitikada sa biggest stage ng PVL. Ako si Jonas Lavarias, Abante Sports, now na.